Hello, what's up? Saguindan T V here. Magluluto kami ng kamote. Ito na guys yung kamote na pinagkuhaan ng talbos.
Sana all.
Naumunga na guys. Ito. Lulutuin namin yan kasi para masarap kakain ng kamote. Oh. Ayan. Kailangan siguraduhin mo malinis yan para pag maluto na, pati balat pwede nang kakainin mo yon. Ayan.
Pit.
Ayan.
Oh, nako.
Yan na guys, so kulay violet na kamote na yan, yung pinagkuhaan ng talbos, yan yon.
Gusto ko kulay bariyet.
Namunga na, mga, mga ang talbos, nagsa, ano naman, meron pa rin makukuha yung talbos susunod na pag tagulan, dumadami yan.
Kayo mote. Ito kay kayo mote. Kukunin ko kayo kayo mote.
Ayan, ito na yun guys, oh, diba?
<laughs>
Good job. Oh. Ayan, kailangan ano yan, malinis. Sarap yan guys. Maraming mga sustansya yan sa
Hindi totoo yan.
Ito kayo mote.
ano, maraming sustansya yan.
Bola lang yan.
Ayan.
Ay no.
Sasalang na natin yan, kailangan.
Hindi ba baho?
Pag gusto mo magluto ng kamote, paubos yung tubig na yan para hindi madurog yung kamote pagluto niyan. Kailangan papatuyuin mo, mas masarap. Kung gusto pa ngang sunog, pwede na yan, salang na natin. After mga forty-five minutes, luto na yan.
Balan.
A few moments later.
Kasi dali lang naman yan maluto. Kasi ano lang naman. Ano yan guys, kumukulo na oh. Marami pang tubig pero hindi mo na yan anuhin. Kailangan papatuyuin natin yung tubig na yan para masarap yung kamote pag ano, hindi durog. Yan. Kaya sakto-sakto na yan kasi tingnan ko malambot. Malambot naman talaga yan. Ayan. Ayan na. Tatakpan natin. Papatuyuin pa natin konti. Ayan. Antay-antay lang tayo. <clears throat> Ayan na. Buksan natin. Ayan. Wala nang tubig. Konti na. Pwede nang ahunin. Para kainan na. Sarap yan guys. Ha? Ayan. Ah, diba? Hindi na durog kasi wala nang tubig. Ayan. Tatanggalin na natin yan sa kaserol, ah, sa ano. Isalagay na natin sa plato. Yan. Isa-isahin yan. Ayan guys. Pag magluto kayo ng kamote, ito. Ito gagayahin nyo. Kailangan Yan, konti na tubig ang matira niyan. Yan. Para hindi madurog ang kamote mong niluluto. Kasi pag maraming tubig yan, wala, durog-durog yan. Yan. Yan, pwede nang kakain. Yan. Oh. Ayan na guys. Thank you for watching Saguindan T V.